Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Aries, ngayong araw ay magpapakita ng ugaling mapanuri sa trabaho, gusto ang mahabang pagkakakitaan na magtatagal. May kabutihang loob na madaling mapakiusapan, ngunit ayaw sa mahabang usapan na walang direksyon. Masipag sa hanap buhay at masigasig makapag-ipon ng maayos na pera para sa mas komportableng pamumuhay. Maaruga sa pamilya, lalo na sa paghahanda ng masustansyang pagkain upang mapanatili ang kalusugan. Hindi pabor sa pakikisuyo ng walang kapalit, ayaw sa taong walang utang na loob. Maingat sa mga bagong kakilala at mabilis makaramdam ng kakaiba, laging nag-iingat upang makaiwas sa biglaang suliranin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang pagdating ng mga kaganapan, kaya't manatiling maingat sa lahat ng oras. Taurus. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Taurus ngayon ay maaaring magkaroon ng ugaling madaling magselos, ngunit mas pinipiling manahimik upang iwasan ang alitan. Mapanuri sa pakikitungo at maingat sa pamumuhay. Masinop sa kinikita upang mapanatiling buo at masaya ang pamilya. Maingat sa mga desisyon at mas pinipili ang masusing pag-aaral bago kumilos, ayaw sa mga problemang bunga ng padalos-dalos na hakbang. Malambing sa mga minamahal at may kabab ang loob sa mga mahal sa buhay. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya't kailangang maging maingat sa bawat galaw at pakikitungo. Gemini. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Gemini ngayong araw ay mapanlikha sa pag-iisip, at inuuna ang pagpaplano sa trabaho upang makaiwas sa pagkakamali. Kapag nangako sa pamilya, gagawin ang lahat upang matupad ito. May lakas ng loob ngunit maingat sa pananalita, lalo na sa pakikisalamuha sa mga bagong kakilala, hindi agad nagtitiwala. Ayaw sa mahahabang usapan lalo na kung wala namang saysay, iiwanan na lamang ito ng tahimik. Hindi basta nagpapautang upang makaiwas sa hindi pagkakaunawaan. Malambing at mapagkalinga sa pagmamahalan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay may sariling panahon, kaya't manatiling handa at maingat.
Cancer. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Cancer ngayong araw ay may taglay na tapang ngunit sinasabayan ito ng mahabang pasensya, lalo na sa pamilya upang mapanatili ang masayang samahan. Matyaga at disiplinado, hindi nabibili sa pamamagitan ng suhol at laging sumusunod sa tamang landas, maging sa trabaho man o sa tahanan. Mausisa sa mga dapat gawin at sa pakikitungo, upang matiyak na walang pagkakamaling magaganap. Wala sa isipan ang pagseselos, may tiwala sa pag-iibigan. Ayaw sa usapang wala sa lugar at hindi nagbibigay halaga sa walang kabuluhang kwentuhan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kaya't maging handa sa lahat ng pagkakataon. Leo. Sa pahiwatig na dala ng kalikasan, ang Leo ngayon ay masinop sa ginagawa lalo na sa mga bagay na may kinalaman sa kabuhayan. Sa trabaho, laging handang magsipag dahil alam na doon nagmumula ang maayos na kita at ipon. Mapanuri sa mga desisyong ginagawa at maingat sa mga taong kinikilala, ayaw sa mga posibleng maging sanhi ng problema. Sa tahanan, handang magpasensya at gumawa ng positibong enerhiya upang mapanatiling masaya ang pamumuhay. Hindi komportable sa mga usapang may kaberdehan, agad lumalayo sa ganoong sitwasyon. Hindi basta nagpapautang ngunit bukas palad pagdating sa mga pangangailangan ng pamilya. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi inaasahan, kaya't mas mainam na laging maging maingat at mapagmatsyag. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng kalikasan, ang Virgo ngayon ay masinop at disiplinado sa bawat gawain. Mas pinipiling gumawa mag-isa sa trabaho upang makapag-pokus sa kalidad ng ginagawa. Hindi nagpapadala sa tamad na ugali at mas gustong magsikap para sa pag-unlad ng kabuhayan. Laging nag-iingat sa bawat kilos at nais mapaligaya ang pamilya sa paraang simple ngunit may saysay. Malambing at tapat sa minamahal, at may kakayahang maghintay ng mahabang panahon kung kinakailangan. Hindi rin madaling magselos, may tiwala sa katapatan ng damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay maaaring dumating ng hindi inaasahan, kaya't mahalagang maging maingat at huwag mawala ng direksyon.
Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Libra, ngayong araw ay magpapakita ng masinop na ugali sa trabaho, laging naghahangad ng mahabang pagkakakitaan. Hindi basta-basta nadadala sa usapang may kapalit na lagay o pera. Ayaw ng pagmumura at mga usapang may dalang negatibong enerhiya lalo na sa loob ng tahanan. Mas nais ang masayang pag-uusap at tahimik na kapaligiran. Mapagsuri sa mga kausap, lalo na kung may halong pagdududa. Matyaga sa mga tungkulin at may ayaw sa mga berwan o tukso na may kinalaman sa pagmamahalan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi mo hawak, kaya't ang bawat salita at kilos ay dapat pinag-iingatan. Scorpio. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Scorpio ngayong araw ay masipag at matyaga sa pag-iipon para sa ikabubuti ng pamilya. Ayaw ng pabigla-biglang usapang pera, mas gusto ang maayos na pagpaplano. May tapang ang ugali ngunit kadalasang tahimik at mapagmasid. Hindi komportable sa mga paksa tungkol sa pautang at hiram, lalo na kung walang tiwala. Mapanuri sa mga sinasabi at mas gustong siguraduhin muna bago magsalita. Sa pag-ibig, malambing at tapat ngunit hindi paladaldal, mas mahalaga ang gawa kaysa salita. At tandaan, ang likas na kilos ng kalikasan ay hindi inaasahan, kaya't manatiling matatag at maingat sa paghawak ng pera at damdamin. Sagittarius. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Sagittarius ay magiging mas mapanuri at maingat sa mga desisyon, lalo na sa loob ng bahay at sa trabaho. Madisiplina at matuwid ang prinsipyo, kapag mali, hindi na mapapakiusapan. May mahabang pasensya ngunit kapag lumagpas sa hangganan ay may tapang ding handang ipakita. Tapat sa trabaho at hindi nagpapadala sa mga paikot-ikot na kwento. Malambing sa mga mahal sa buhay at marunong makiramdam sa tamang oras ng pagsuyo. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay parang pana, maaring mabilis ang dating, kaya't manatiling nakahanda sa bawat pagkakataon. Capricorn. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Capricorn ngayong araw ay may ugaling tahimik, at mahirap kausapin kung wala namang saysay ang paksa. Mas gustong magtrabaho kaysa makipagkwentuhan. Maaruga sa pamilya, lalo na sa pagkain at kalusugan ng bawat isa. Kung may pangako sa loob ng tahanan, sisikaping tuparin ito upang mapanatili ang magandang samahan.
Palaisip kung paano makakahanap ng bagong pagkakakitaan, praktikal, hindi pa dalos-dalos. Wala sa isipan ang magselos, mas gusto ang tahimik ngunit matibay na relasyon. At tandaan, ang likas na kilos ng kalikasan ay maaaring biglaan, pero sa isang pusong handang tumulong at umunawa, maiiwasan ang gulo. Aquarius. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Aquarius ay may ugaling tahimik ngunit matibay ang loob. Mas gusto ang tapusin ang trabaho kaysa makisabay sa mahabang usapan. Madisiplina at may direksyon ang bawat kilos. Hindi hilig ang makipagdiskusyon, ayaw sa mga usapang paikot at walang laman. May kagaanan sa loob pagdating sa pagtulong sa pamilya, lalo na sa pera, ngunit may limitasyon din kung hindi naman tama ang dahilan. May matapang na paninindigan na bihirang ilabas, ngunit kapag kailangang magsalita ay may bigat ang sinasabi. Malambing at tapat sa pagmamahal, ngunit hindi clingy. At tandaan, ang kalikasan ay mahirap hulaan, kaya't ang tahimik mong lakas ay iyong sandata sa bawat sitwasyon. Pisces. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Pisces ay mas magiging masipag at matyaga sa trabaho ngayong araw. May tapang ngunit marunong magtimpi, lalo na kung alam na hindi pa oras para magsalita. Mapagmasid sa paligid bago kumilos. Sa hanap buhay, masikap at may layunin, makamit ang mas mataas na sweldo para sa ikagiginhawa ng pamilya. Hindi basta nagsasalita ng hindi pinag-iisipan, kapag nangako, tiyak na tutuparin. Maaruga sa magulang, lalo na sa kalusugan ng pamilya. Ayaw sa gulo at selos, mas pinipili ang mapayapang pamumuhay. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay tila alon, minsan banayad, minsan malakas. Kaya't manatiling matatag kahit sa kalmadong sa anumang oras.